Good morning mga ka-foreman. So andito tayo sa bagong project natin. So ayan. So repair natin yung bahay na to. So at dito naman sa labas, dito sa kanyang gate, so repaint lang natin yan. Kasama itong steel fence sa taas. Pasok tayo dito. So andito na yung tropa mga ka-foreman. Ayan, ito yung bahay. So gagawin natin itong paupahan na bahay mga ka-foreman. So magiging tatlong kwarto. So gawin natin tatlong kwarto ito, na sa isang kwarto, isang unit na yon ay mayroong isang kwarto din sa loob at may sala din, lababo at saka CR. At saka may laundry din ito sa loob. Yun ang gagawin natin. Ayan, malapad yung space dito mga ka-foreman. Ito yung harap. So dito sa kabilang side, malapad din yung space. So pasukin natin. So mangyari dito mga ka-foreman, lagay tayo ng pintuan dito para sa unang unit. So sarado natin ito. Yan. Magpile tayo ng hollow blocks dyan. So dito na portion. At dito, gibain na rin natin ito. I-close natin itong bintana na to. Kasi gagawin natin kwarto yan dyan. Ito, itong pintuan na to, close din natin yan. Lipat natin dito. So, yan. So ito yung area sa loob. So dyan yung lababo. At dito may dining table. Pwede dito magkain. O, ito magiging sala na rin. Saka dyan mag ano tayo ng isang CR dyan, magbutas tayo dyan. So, ito naman, division tayo dito. Yan. At may pintuan din dito para sa magiging kwarto. Magiging kwarto ito na area. So, maganda pa itong bahay na ito mga ka-foreman. Hindi ito gibain yung kisame. So wala tayong sirain sa kisame. So yung mga damage lang yung i-repair natin. So, wala pa namang damage. Ano na lang, repaint lang natin yan. Nakatarget ito na division dito na portion. Ayan. Hanggang dito yung isang unit. Yan. Papunta doon. Doon sa labas yung terrace. Sakop na yan ng isang unit. At dito yung division. At dito naman tayo maglagay ng pintuan. Entrance. Para dito sa unit na to. Ito yung magiging kwarto ng unit.
Dito na area. Malapad itong kwarto na to mga kaporman. Yan, napakalapad. Tsaka ready na yung aircon doon. Lalagyan na lang ng aircon. At dito naman, babaklasin natin ito. Itong division na to. Ito yung magiging sala nila. At lababo, dyan na rin yung kainan. At saka ito, mayroon itong CR dito. Sarado natin ito dito. At buksan natin dito sa area na to para magiging CR ito ng unang unit. At dito sa pangalawang unit, itong pangalawang unit na to, maglalagay tayo ng CR dito. Ito yung gawa natin ng CR. Yan, dyan na area. Kasi walang CR dito. Set up na lang natin ng maayos para mailagay natin yung lababo at saka pintuan doon na portion. Exit door. So lahat ng unit mayroong exit door. At ayan, hanggang dito yung boundary. Ito, hallway ito dati, papunta sa kitchen. So sarado natin ito. Yan, saraduhan natin yan para sa room 2. So, pakita ko dito. Ito yung isa pang unit, pangatlong unit. So ayan, hallway kasi yan, mayroong open dyan. Ayan, sarado natin yan para magiging partisyon na ito para dito sa pangatlong unit. Yan. Ayan, may ano din yan, may kwarto na rin yung isa pang unit, yung pangatlong unit natin. So bawat unit mayroong isang kwarto. So preparado na rin yung lagayan ng aircon mga kaporman. Ayan, may butas doon. So ito yung pinakamalapad na unit. Lapad ito. At saka maganda dito kasi top na yung kanyang lababo. Papalitan lang natin yung tiles at saka yung sira sa mga takip ng cabinet sa ilalim. Palitan din natin yan. Saka yung mga leaking dyan, ayusin natin. Bintana, palitan natin yan ng sliding window. Lahat ito, palitan natin. Yan, palitan din yan. At dito na area, itong hanging cabinet, wala tayong babaguhin dyan. Pinturahan lang natin yan. Kasi wala naman sira dyan. Napakaganda pa. Sulit na sulit pa ito. Yan. Ganda pa. Pintura lang yung kulang dyan.
So ito naman yung CR. CR sa pangatlong unit, malaki. At dyan na portion, dyan tayo magbukas ng pintuan para sa exit door. Kasi andito yung main door. Kailangan may exit door tayo. Dyan tayo maglalagay. Ito yung CR, malaki. So ayusin din natin ito. Kasi itong CR na to mababa masyado. So mababa siya kaysa doon sa kabila. So ayan, nakikita nyo mayroong 2 steps dyan. So paangat natin yung CR kasi lubog ito. May hindi dumidiretso yung daloy ng pag-flush natin ng bowl. So pa-elevate natin. So baklas lahat ng tiles. So wala nang mapakinabangan dito. Palitan natin yan ng bago. So yan lang mga kapurman. Yan yung trabahuin natin. So abangan natin kung paano natin maayos ito. So panoorin na lang nyo sa next video natin kung anong mababago. So ikutin natin dito sa labas. So ito yung forma ng harapan. Yan. At sa likod, mayroon din namang space dito. So pasok talaga ito sa mga standard. Yan. Kasi kailangan talaga mayroong space sa likuran para in case of emergency may daanan. So paikot yan. Mayroong daanan dito. So pasok sa standard dito mga kapurman. Ayan. Importante mayroon lang talagang access ng tao sa likod para hindi makulong yung tao pag in case ng sunog, mayroong sunog. So dito yung laundry area. So dito tayo maggawa ng labahan. Yan. So ikot tayo doon. Kabila pa. Ito malapad ang area dito. So dito yung gilid na area. So ito yung sa kabilang side ng bahay. Ito yung mga dating design mga kapurman, maganda. So renovate lang natin sa loob para magiging tatlong unit na paupahan. So magiging apartment na rin ito. So yun lang mga kapurman. Magandang araw sa inyo at God bless sa atin lahat.